Okay. Cooking for lunch today. Kasi andito ang aking mga piloto. Hindi, hindi sila nagtatrabaho yung amo kong lalaki. Kaya nagpaluto ng congee at yung mga incheck. Mahilig ng congee at tamang-tama sa maulan na panahon. Si congee with a lot of veggies. Then, fried noodles. Yun lang. Okay, start na tayo. Yan. Umpisahan na. Yan. Unahin ko ito. Yung sauce na ito. Yan. Start na yan. Yan. Unti-unti lang i-ano yung ano ba. Ganito yung matanda magluto. Yung pangtimpla niya. Minimix ko na yan lahat. Mm. Ayan. Hello. Tapos yung veggie ko next. Yan, with lettuce. Lutuin natin ng maigi ang chicken kasi pag hindi maluto, magrereklamo ang aking pilotong lalaki. Kasi magaling ang pangamoy niya eh. Kasi hindi kasi ito fresh. It's frozen. Kaya, hmm, Yan. Yan. Kailangan yung ano, yung onion na malaki. Isot mo talaga, isotay mo talaga siya para lalabas yung aura. Kasi, aura. Kaya next, yan. Gradually put ng ganito lang. Hindi yung lahat mo ano. Then, ito na. Ayan. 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 At hindi ko gagamit ng ganyan. Ang gagamitin ko ay ang aking mahiwagang chopstick. Mahiwagang chopstick na isang metro. Isang metro ang haba. Isang metro ang haba sa aking chopstick. Pag ganito kasi, i-lower lang yung ano, lower lang yung mm, apoy para hindi masyadong, para dahan-dahan ang rice noodles ko ito. Dahan-dahan ang luto niya. See? Tada! Ayan siya. Next, sahog ko na ang aking cabbage. Ang aking lettuce pala, hindi pala ito cabbage, a round lettuce. Ayan. Sagwain na natin sa ating chopstick. Kaya yun. Para maluto siya, takpan muna natin. Tada! Yes, okay na siya. Lutong-luto na. Ready for set up our lunch. Okay?